Tara at pag-usapan natin ang sapilitang pagpunta ni Julia sa Cebu para makausap nga lang si Paulo ng personal at mapilit ni Julia na siya ang kasunod na partner sa movie nila. Ito ay ginawa niya habang tulog si Kimmy. Grabe ka talaga, Julia.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay nabalitaan ni Kim Chiu na nawala si Paulo sa kanilang dressing room at hinanap niya ito at sinabi ng mga kasamahan niya na may kasama isang artista na gustong-gustong makasama si Pau. Si Paulo ay napakabuti kaya naman pinagbigyan niya si Julia ng makausap sapagkat gustong-gusto ni Julia na makapartner talaga siya. Medyo nainis si Kimmy kay Julia kasi ginugulo nila ang taping niya. Sabi ng fans ni Kimmy, sabi ni Maribel Magbatid, "Nako Julia, si Gerald muna atupagin mo. Hindi ka na naman nahiya sa lahi niyo. Mangunguha ng may-ari, kunting hiya naman, sana magtino ka na para sa mga pamilya mong manggugulo sa buhay. Gumaganti ka lang kasi yung B F mo ang bunganga ang panay Kim, kaya ikaw nag-iingay na si Paulo ginagamit mo, pero si Kim ang punto mo. Doon ka na kay Gerald, sakalin mo yan, bakit niya naka, hindi makalimutan si Kim pero si Gerald binabaon na ni Kim sa hukay." Sabi naman ni Nida Corsiega, "Nanggugulo ka lang para kang mapag-usapan Julia. Ngik, wala kaming bilib sa'yo dahil gawain mo yan kahit sa pamilya mo ganun ka. Ang alibay serye na yan ay para talaga sa KimPau. Yan ang pagkatapos ng movie ng KimPau, yun ay nakalaan na talaga sa kanila. Yung hiling mo ng KimPau fans kaya ganun, huwag kang hungang Julia. Julia, wala ka na bang pupuntahan? La- laos ka na ba?" Sabi ni Sene Quindoy, "Sabihin mo laos ka na, buha. Kahit anong gawin mo, hindi ka sisikat. Kasi kahit baliktarin mo ang mundo, Julia Barretto. Kausapin mo ang manager ni Paulo para matuloy ang movie niyo kung papayag siya." Kaya ngayon lang naman ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.